Naranasan mo na ba yung parang, aakyat ka sa isang malaking stage, spotlights, lahat nakatingin, tapos biglang blanko ka. Hindi mo alam yung lines mo.
Oo naman. Nakaka-relate siguro marami dyan.
Parang ganyan daw kasi minsan ang feeling ng iba tungkol sa faith nila, base dito sa mga pinag-uusapan nating material. Alam natin, di ba, na may sinusulat na dakilang kwento ang Diyos.
Pero yung tanong madalas, saan ka nga ba doon? Saan ako papasok?
Exactly. Kaya ngayon, susubukan nating himayin yan. Titignan natin yung idea ng pagiging parte ng dakilang kwento ng Diyos, saka kung ano ba talaga yung pamumuhay para sa kanyang kaluwalhatian.
Ah, yung araw-araw ba?
Oo, yung mga ordinaryong bagay, trabaho, pamilya, mga desisyon natin. Paano yon nagiging konektado sa something bigger?
Ang goal natin dito, hindi lang i-report kung anong sinasabi. Gusto nating mas maintindihan, ano ba tong missional na pamumuhay?
Ah, hindi lang listahan ng gagawin.
Hindi, parang buong lifestyle daw. At saka importante, paano mo mahahanap yung sarili mong role dito? Yung pwesto mo.
Okay, simulan natin dito sa idea na ang buhay mo, hindi lang siya basta koleksyon ng mga, alam mo yung pangyayari?
Parang sinulid daw, di ba?
Oo, parang sinulid ka sa isang malaki, makulay na tapesterya, yung kwento ng Diyos. Bawat desisyon, bawat pakikitungo mo, kahit yung mga hirap.
Parte ng design. Lahat humahabi.
Nakaka-overwhelm pakinggan. Pero,
Pero may shift yan eh. Pag niyakap mo yung ganong pananaw, hindi na ikaw yung sentro ng lahat.
hindi na ako lang?
Oo, makikita mo sarili mo as parte ng isang mas malaki, parang cosmic drama. At yung saya daw, yung totoong fulfillment.
O kaya specific na ministry work lang.
Tama. Yung parang specialized lang.
Pero sabi dito sa sources, higit pa raw doon, lifestyle siya. May verse pa nga, 1 Corinto 10:31.
Ah, yung kumain man o uminom.
Yun nga, o ano man ang gawin ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos.
Ang galing niyan kasi parang nawawala yung pader sa pagitan ng sagrado at sekular.
Paano yon?
Yung trabaho mo sa opisina, yung pag-aalaga mo sa bahay, yung pakikipagkapwa mo, lahat yan nagiging lugar para ipakita yung karakter niya.
Ah, okay. So kahit yung pag-type ko sa computer.
Pwede, kung ginagawa mo ng may integrity, may pagmamahal, may excellence, para sa kanya, parang bawat kilos nagiging act of worship na rin.
Wow, ang laki ng implication nun. Okay, eh yung pinaka, challenging siguro.
Paano mo malalaman yung specific role mo dito?
Ah, yan. Sinasabi dito na hindi siya parang instant download, hindi magic.
Hindi, isa siyang paglalakbay. Kailangan ng self-awareness, panalangin, ano pa?
Pagmamasid daw.
Oo, pagmamasid, tanungin mo raw sarili mo, ano ba yung mga bagay na parang kumikirot sa puso mo? Mga problema sa paligid.
Tapos saan ka namang ganado? Ano yung nagbibigay buhay sa'yo?
Madalas daw doon nagsisimula yung clues, pero hindi ka nag-iisa dito.
Importante yung community.
Sobra. Yung mga taong mapagkakatiwalaan mo na makakatulong makita yung mga gifts mo, yung potential mo na baka ikaw mismo di mo nakikita.
Tapos sinasabi rin na subok lang. Oo, try things out. Mag-volunteer, sumali sa projects, kahit maliliit lang. Kasi sa paggawa mo, dun mo mas makikilala kung saan ka ba talaga, nababagay. Saan ka nag-grow.
Gets ko. Hindi siya one size fits all. Okay, so nagiging mas practical na yung usapan. Ano yung mga paraan para makilahok dito sa misyon kahit nasaan ka man?
Marami yan eh, pero may mga key themes. Diba? Una siguro yung panloob.
Panloob.
Like,
Panalangin.
tinatawag pa nga ang engine room eh. Saka yung pag-share mo ng sarili mong story.
Ah, yung testimony mo?
Oo, yung experience mo with God, napaka-powerful daw niyan. Hindi siya maliit na bagay.
Okay. Tapos meron ding mga outward actions.
Tama. Nariyan yung pagbibigay. Hindi lang pera to ah. Oras, talento, resources. Pagiging bukas palad, parang salamin ng pagiging bukas palad din ng Diyos.
Tapos yung pagpunta or go.
O yung intentional na pag-abot sa iba, kapitbahay mo man yan o sa ibang kultura, may purpose. Kasama rin siyempre yung lokal na paglilingkod.
Dito lang sa community mo.
Oo, dyan mismo sa barangay mo, sa workplace mo, hindi kailangang laging malayo.
At lahat daw to dapat nakabalot sa advocacy at pamumuhay na may integridad.
Yes, kasi hindi lang tayo gagawa ng mabuti. Dapat yung buong buhay natin sumasalamin sa katarungan, sa katotohanan niya. At handa tayong manindigan para doon.
So pag pinagsama-sama mo lahat yan.
Makikita mo na ang misyon, hindi lang siya parang isang department sa buhay mo na, okay, mission time. Hindi, siya yung mismong hibla. Dapat humahabi sa lahat. Buong buhay mo.
Grabe. Okay, so para sa iyo na nakikinig, ano yung pinaka-takeaway natin dito? Ang linaw ng message eh.
Na hindi ka extra, hindi ka side character lang sa kwento ng Diyos. Mahalaga ka, may papel ka. Paano ka tinatawag na mamuhay ng misyonal? Dito mismo kung nasaan ka ngayon, gamit kung anong meron ka.
So iiwan namin sa iyo itang tanong para pagnilayan mo kung bawat kilos mo, bawat desisyon mo, parang isang hibla na humahabi sa walang hanggang disenyo ng Diyos.
Anong klaseng larawan yung nabubuo ng buhay mo ngayon para sa kanyang kaluwalhatian?